Uy, good morning mga kate. So for today's video, samahan nyo ako mag-DIY tayo going to Puerto Galera. Yung biyahe natin ay nasa 2 to 3 hours going to Batangas Port. Then pagdating sa Batangas Port, may option kayo na pumili either fast craft or Roro. And as you can see, then pagdating sa Mindoro Port, napagdesisyon na namin na magrent na lang din ng motor para sulit ang pag-iikot and nasa labas lang to ng port. Reminder lang din mga kate, na stricto po ang pulisiya ng Mindoro sa pagpasok ng inumin at mga pagkain sa lugar. So mas maigi dito na lang kayo bumili para less hassle and tipid. Sa Madeline Beach Resort nga kami sa White Beach naka-check-in mga kate. And this room is good for 2 to 4 packs with free breakfast and front beach din to. So no worries mga kate kasi marami kayong mapagpipilian dito and pwede din walk-in. And wala nang patumpik-tumpik pa kaya sinulit na namin yung unang araw namin. Tara, samahan niyo ako sa unang destinasyon. Let's go!
Let it run my mood. Can't stop thinking of you.
First destination, Tamaraw Falls. Ang Tamaraw Falls ay isang kilalang talon na matatagpuan sa Western Nautical Highway, Puerto Galera, Oriental Mindoro. Isa ito sa mga tanyag na atraksyon ng isla dahil madaling puntahan kasi nasa gilid lang siya ng kalsada kaya madaling makita. Tinawag itong Tamaraw Falls bilang parangal sa Tamaraw, isang uri ng kalabaw na matatagpuan lamang sa Mindoro at endangered species na din to. Tara sa next destination! Next destination, Mangrove Conservatory sa Puerto Galera o madalas na tinatawag na Puerto Galera Mangrove Conservation and Ecotourism Area. Ito ay isang protektadong lugar na itinayo para sa konserbasyon ng mga bakawan o mangroves at ekoturismo. Layunin itong mapanatili ang kalusugan ng bakawan habang nagiging pasyalan din para sa mga turista at ang mga gustong matuto tungkol sa ekosistema nito. May sukat itong 22 hectares para sa protektadong lugar ng mangrove at marine protected area na sinamahan ng coral reefs at seagrass beds. Mayroong higit sa 13 species na mangrove sa lugar kasama na rin ang mga coral reefs at seagrass sa paligid na nagtutulungan para sa mas malawak na marine ecosystem. Magandang bisitahin nito para sa mga gustong tahimik at natural na kapaligiran kasi nga hindi ito typical na masa tourist na lugar. Sapat ang oras sa paglalakad sa boardwalk, pagbabasa ng mga info sa boards, at pag-relax habang nakikita ang dagat sa gilid o sa dulo ng mangrove. Panghuli, may maliit lamang itong entrance fee na naghahalaga ng 30 to 50 pesos, tulong para mapanatili ang kaayusan ng lugar at proteksyon. Tara sa next stop, let's go!
Let it run my mood. Can't stop thinking.
Welcome to Pebbles Beach o kilala rin bilang Aplayang Munti o Virgin Island sa Puerto Galera. Isa itong maliit at tahimik na baybayin na may kakaibang itsura dahil hindi ito puro buhangin kundi puno ng maliliit na bato o pebbles. Punta na naman tayo sa next destination. Let's go! Ngayon, andito tayo sa Mule Cultural Heritage Park. Ito yung pangunahing pier o pantalan sa bayan ng Puerto Galera sa Oriental Mindoro. Madalas itong ginagamit bilang entry at exit point para sa mga bangka, ferry mula sa Batangas at iba pang lugar papuntang Puerto Galera. Sa ngayon, tinawag na itong Mule Cultural Heritage Park dahil inayos ito para maging maayos, may boardwalk, promenada, tanawin, maliit na tindahan, at mga pasyalan para sa turista. Magandang panoorin ang baybayin, sunset, galaw ng dagat, mga bangka, pati mga buhay pantalan. Huwag mag-alala dahil may mga maliliit na tindahan, kainan, mga nagtitindang mga lokal na pagkain at souvenir sa paligid ng pier. Maraming tourist services ang nag-aalok ng boat trips mula sa Mule Pier papunta sa mga beaches, snorkeling sites, mga isla sa paligid. Bukas din ito 24 oras para sa pier mismo kaya flexible ang mga bangka or ferries departures. Kaya tara na sa next destination. Let's go! Ngayon, papunta tayo sa isang lugar na kung saan madadaanan natin ang komunidad ng Mangyan dito sa Talipanan Falls. Ang Talipanan Falls ay isang dalawang antas ng talon o two-tiered waterfall na matatagpuan sa Aninuan, Puerto Galera, Oriental Mindoro. Malapit ito sa Iraya Mangyan Village sa Talipanan, kaya kadalasang sinasamahan ang pagbisita doon. May hike o lakad na humigit kumulang na 30 minuto mula sa Mangyan Village o mula sa beach side ng Talipanan. Kailangan mo ding dumaan sa kagubatan, mga sapa, ilang bahagi ng paakyat.
At saka may dalawang antas ito at may natural na basin o pool sa ibaba na kung saan pwede maligo. Hindi ito sobrang lalim, kaya medyo safe para sa karamihan. Alaala, magdala ng maayos na sapatos na hindi madulas dahil may bahagi ng trail na matarik, basa at mabato. Maging handa sa paglalakad ng paakyat o paibaba at sa pagdaan sa mga sapa. Mabuting pumunta ng maaga para hindi mainit at para makaiwas sa maraming tao. At kung sawa naman kayo sa nightlife sa White Beach, huwag mag-alala, pwede mag-night motorbike, safe at kalmado dito. Sa ngayon, papunta kami ulit sa Mule Heritage Park para tignan kung paano ang gabi nila. Nakakatuwa nga dahil pagdating namin doon may palibreng sine sila. Ganda, di ba? Sa pangalawa at huling araw namin dito, umaga pa lang, sinimulan na namin maglagala. Isa sa main activities namin dito ay ang boat tour at snorkeling. Nakuha lang namin to sa halagang 1,600 sa dalawang tao. Huwag mag-alala, maraming tour and activities na inaalok ang lokal mismo doon sa White Beach. Kayo na bahala kung paano at ano ang pipiliin nyo. Ito yung mga bagay na nagawa namin sa tour na inaalok sa amin. Nag-boat tour kami, snorkeling sa Coral Garden at Giant Clam Site. Pero mas nagtagal kami dito sa underwater cave na kung saan may mga lokal na nag-aalok ng tour sa cave. At sila na din yung personal photographer nyo, kaya solo-friendly talaga ang activities na to. Nasa inyo na din kung magkano ang pwede nyong ibigay sa nagtutour, pero yung life jacket at helmet for safety gear, nagkakahalaga yan ng 100 pesos per set. At ito na nga yung main highlight ay yung ino-offer nila ng pagkain ng sea urchin. Napakasarap niya lalo na yung sukang gawa nila. Ngayon medyo hapon na, so samahan niyo ako, magsa-sunset watching tayo dito sa White Beach. Ang White Beach sa Puerto Galera ay ang pinakasikat na dalampasigan sa Oriental Mindoro. Kilala ito sa mahaba at maputing buhangin, malinaw na dagat at maraming resorts, kainan at bar sa tabing dagat. Ito ang sentro ng turismo sa Puerto Galera dahil dito matatagpuan at ang iba't ibang aktibidad gaya ng swimming, snorkeling, jet ski, banana boat ride at island hopping. Sa gabi, buhay na buhay ang lugar dahil sa mga nightlife shows, fire dancing at live music.